Yon, mapagpalang araw mga kalaki. Nandito po tayo ngayon sa San Jose, Batangas, sa manukan ng uh, San Gabriel Game Farm. Yan po yung San Gabriel, uh, San Gabriel, Gabriel Game Farm mga kalaki. Yan, uh, kukuha tayo ng pangmateryales na mga Papay Gray dito. Uh, mga lahi ng kay Sir L L. Kaya tara, samahan nyo ako sa pagpili ng mga materyales dito mga kalaki. Yun mga kalaki, uh, bali nandito tayo sa San Jose, Batangas ngayon. At uh, nandito tayo sa San Gabriel Game Farm. Ayan po. Uh, bali ito pong mga gray na, na nandito, ito po ay yung pinagsimulan po ng mga gray nila ay kinuha rin, na, kinuha rin po na, nila sa Para Amazing Game Farm. At naparami nila ngayon, nagpapanalo po sa kanila itong mga Papay Gray dito, yung Amazing Gray natin. Yan. Uh, nagpapanalo ngayon at nakakuha ulit sila ng mga ibang materyales kay Sir L L. At ngayon nakapagparami sila sa nakuha nila da, sa ng mga materyales kay Sir L L. Ngayon kami naman ang kukuha sa kanila ng pang-infuse namin na materyales galing Circle L at Amazing Gray. Ayan mga kalaki. At sabi ng tatay nung may-ari, yun po si tatay, lahat po nung gray na nakatali dito na bullstag ay panalo na mga kalaki. Lahat po may panalo na ngayon. Ganun po talaga uh, ka-winning line yung mga gray dito. Kahit saan, kahit saan po mapunta yung Papay Gray ng Amazing Gray, yan, nagpapanalo po talaga. Bali, ito po, medyo may diferensya ang ating paa. Pipilay-pilay tayo pero iikot ko po kayo dito mga kalaki. Iikot ko po kayo dito sa kanilang uh, manukan kahit mainit. Yan.
Napakaganda na rin po ng farm nila to. Ah, napakalawak na rin para kung sa akin, para sa akin, ayos na ayos na po ako dito sa farm na to. Magkaroon lang po tayo ng ganitong farm, ah, napakasaya na. Yan. Napakasaya na na ganitong farm yung magkaroon lang tayo. Balang araw po, ah, hindi ko sasabihin sana, magkakaroon din tayo niyan. Yan. Ito po yung mga signature line nila dito. Ah, pina, ah, pinagsimulan na itong mga gray nila ay kinuha po sa farm ng Amazing Gray. Yung kung matatandaan niyo po, yun yung pong madalas kong puntahan na farm dito dun sa bundok ng ah, Montalban, Rizal. Ayan po. Nakakuha sila ng pangmateryales, nagpanalo sa kanila at kumuha ulit sila ng pang-infuse kay Circle L. Ngayon, napadami nila ang kanilang Papay Gray. Ah, kasi mahirap pong ah, mahirap po kasi kumuha ng ah, anong tawag doon? Ah, schedule kay Circle L. Hindi ka basta-basta ah, makaka-schedule. Kaya minabuti na lang namin na ganun din, kukuha kami doon. Dito na lang po kami kukuha ng aming pamateryales kasi halos isa lang din naman ang pinukuha na namin. At hindi pa ganun kahirap, hindi pa ganun kahirap para makakuha ng gagawing materyales, diba? Kaysa pupunta po kami kay Sir Circle L, ah, medyo mahirap po yung ano, mahirap po pagpa-schedule sa kanila. Pag wala kang schedule sa kanila, hindi ka naman po papupuntahin basta-basta. At saka, pag pumunta ka po sa kanila, kung ilan yung manok na ilalabas nila, yun lang po ang pwede niyong pagpilian. Ito, mga kalaki, paki-, uh, papakita ko sa inyo yung mga uh, pagpipilian nating materyales na kukunin.
Ito po kasi unang kalasan sa lahat. Oo.
Yan po.
Basta po mga bagong pamahalan po pareho.
Bali, ito po yung namamahala ngayon sa kanila.
Mga material.
Ayan po, ang namamahala sa kanila ngayon. Ito, ang gaganda po ng inahin na to.
Yan po, mga materyales. Pero ito, eh, ito matikas talaga to.
Ibang klase po.
Ayan.
Hindi, maganda talaga ito.
Boss, ano ang pangalan niyo, boss?
Wendell.
Wendell. Eh, si Boss Wendell. Siya po yung uh, farm manager dito.
Pwede, siya, pwede ba magbita?
Baka po, ano, hindi pa lumaban ko eh.
Ah, hindi pa lumalaban.
Pero pwede po sa iba, kung sa spar po sa iba.
Tumakbo. Pwede ba?
Yan.
Kuya!
Oh, medyo malamang ito.
Baka pwede pag-ispara nun. Pag-ispara, yung maliit lang din.
Nandito po tayo ngayon sa San Jose, Batangas, sa San Gabriel Game Farm.
Kuya!
Yan mga kalaki. Uh, iniikot ko kayo sa, dito. Ito halos dalawang halos dalawang line lang ata o tatlong line lang po yung kanilang manok dito.
Dalawang barako.
Uh, Papay Gray, tapos yung mga puti, saka itong mga malamang sweater po to. Yung mga yan, oh.
Nakuha ka silang kotse yata eh.
Puro gray po ginamit niyo.
Ayan po, mga
Po yung mga gray na yun. Kinuha naman po ko doon.
ayan, tatlong klase lang po yung bloodline nila dito. Gray, ah, uh, sweater, saka yung mga white po. Ayan.
Nag-test nga po kami sa ano, kaya
Ayan po yung kanilang ano, kanilang manukan. Ito po, lahat ng mga gray daw po na nakatali dito, uh, bali bull stag na to. Lahat po may mga panalo na to, mga kalaki. Lahat daw po yan, uh, winner na. Ganun po ka uh, gagaling ang mga gray dito. Bali ito po talaga ay uh, pinagsimulan nito dun sa yan, yan nga, ayan, yun, uh, diyan binili kay kay Par Amazing, yan. Kami naman ngayon ang bibili sa kanila. Yan, palitan lang po mga kalaki. Pang-infuse namin sa mga Papay Gray namin, sa Amazing Gray, yan. Kaya nandito kami, kukuha po kami materyales. Yan. Update ko po kayo mamaya ulit mga kalaki. Yun mga kalaki, eto na po yung mga napili nating materyales na kukunin natin. Ito po.
yan po, yung pili. Kaya po, ganyan, basta po pumili ako kahit sa ibang farm, ganyan po gusto ko inahin.
Pero medyo ito,
Yung may taas.
Yan na po.
gusto ko nung uh, lumiksi itong lalaki sa babae.
Yan na po. Kuha po kami ng trio.
Pwede pa ito yung season. Pwede na ito.
Off season.
Kasi salpukan kasi may off-season.
Ayan na mga kalaki, ayan na.
Yung talba.
May leaf burn kayo, wala.
May.
May leaf burn, nag-leaf burn ba kayo?
Wala na.
Yan po mga kalaki ang nakuha nating uh, gagawing materyales.
Kasi kami po, ano eh, hindi naman, hindi naman po kami, marami po kami laban, kaso marami sa amin talaga Pinoy.
Ito po yung mga pure Popeye Gray na i-infuse natin sa mga Amazing Gray na binuo natin. Yan.
Lalo po yung pagtungtong ng mga nine months na.
Ngayon kung gaano kahisig.
Again.
Medyo may
Ganyan din, ganyan din po kuya, pag sumisilip ng baka. Sa likod.
may ano pa nga itong isa eh. Minsan may ano. Ito may buto konti.
Tsaka po ano, wala po lumal, bihira po lumabas sa ganitong kulay. Di ba, walang may ganyan. Yung isa po, pinabalik yung isa. Yung nasa dulo.
Uh, mga kalaki, ito na po ang mga napili natin.
Ang sa inyo po, pag po nagbubuto kayo ng ganyan, meron po sa papa niyo nababaliwan sa buto.
Materials.
Wala pa.
Yung sa spar po.
Wala pa.
Ah, wala po.
Yan mga kalaki, uh, kami po ay pauwi na mga kalaki. Maraming salamat sa inyong uh, panonood sa ating munting vlog. Yan. Kahit papano, naigala ko kayo dito sa San Jose, Batangas mga kalaki. Kami ay pauwi na. Thank you sa inyong panonood and God bless. Goodbye.